So,
Oh, pitas tayo. Yung ganito.
hindi hindi kayo naata pa Yaw dyan ako.
Ano ang plastic?
Kaya nagkaata yung ganito ang kunin mo, anay. Yan kasi hindi kayo kumuha ng <laughs> silupin niyo.
Ito, ito mo ang plastic. Ito lang eh.
Eh, di mo naman kasi sinabi.
Alam mo mamimitas?
Di ba sinabi ko sa'yo, mamitas tayo ng kamatis?
Eh, di mo naman sinabi dito.
Bakit? Mamayang hapon punta tayo sa anuhan ng kamatis ko.
Ito lalagyan, hawakan lang ito. Wala, wala kang kuka, kuka konti.
Ah.
Hindi, ano mo. Hmm.
Sabali. <laughs> Sabali! Sabali!
Nakakakunti lang.
Hey! Nga, na, naumakay kita. <laughs> Wow! Nagtagal yung kabilan mo na, dumano kami kita. Sana all!
Sana all. May lagayan.
Hindi. Yung plastic yung pula.
Kala ko ba naman, malapit lang dito pala yun.
Ay, hindi. Adda kami dito yun na eh. Ay, nagaduti. Agtaktakaw ti kamatis yun eh. Ah, tali sa nga ba yun? <laughs> Adda kami dito yun na eh. <laughs> Uy, ala ni, nagsasayang ni oh. Nagado. Oh, makmak daw. Di ka nagsasawa sa kamatis. <laughs>
<laughs>
O, ba't kilala ka dito? Ha?
Kilala ka daw, love.
Kilala ka pala dito eh.
Kumukul, kunin mo yung hindi masyadong pulang-pula.
Hindi, ganito lang.
Yun yun, no?
Doon sa inyo, magkano kamatis?
twenty.
twenty. Pula din pala.
Ingatan nila kay nanay. Ah.
Ay na.
Ayan mo, nakatricycle.
Ay, ukim bingat. Ha? Hindi ka na plastic. Ah, wala na akong lagayan na.
Ito na, punta ka kay Raquel.
Na.